Gagawa tayo ng paksiw na bangus at liempo. Meron tayong dahon ng sibuyas, luya, bawang at sibuyas. So, isi-sear muna natin tong liempo natin, tsaka bangos. Meaning, medyo ipa-fry natin ng konti. Para mag-brown lang yung mga sides. Ayan. So, ganun gagawin natin guys. So, ayan guys. Ganito lang yung goal natin guys, na magkaroon lang siya ng ganyan. So, ayan, okay na yan. So, ayan guys, ganyan lang din yung gagawin natin sa bangos. So, ayan. Tinatakpan natin kasi matalsik ang bangos. So, habang piniprito yung ating bangos guys, lalagay na natin ating mga rekado. Kita ba?
Ilagay na natin yung luya, bawang, sibuyas. Ayan. Kukunin na natin itong pork. Liempo. Maninipis naman to, so madali lang itong lumambot. Saka liempo naman to. Kaya madali talaga lumambot yan. Ayan. So, yes. Pansit, guys. Ayoko talaga sa parang matalsik. Talsik. Tapusin muna natin itong bangos. So, ayan na guys. Ilalagay na natin yung bangos. Nasira pa nga yung tripod ko, guys. So, pagpasensyahan nyo na. Ganyan na naman ako mag-video. Ayan, nasira yung ating tripod. Ilalagay natin sa gitna yung ulo. Yung malaki. Ang ulo ng ating bangus. And yung buntot, di mawawala. Ayan. Ayan.
Dali lang guys. Pa-play. Ngek.
Nanganak na yan.
Oo. Ayan, nilagyan ko na siya ng sukang Iloko tsaka ano, water. Half cup na water tsaka sukang Iloko. Dadagdagan ko lang siya ng konting sukang Iloko. Hindi lang. Okay. Ayan. Tapos, okay na nak. Huwag na nak. Malapit naman na to. Lagyan ko ng natin ng ano guys, pampalasa guys. Lagyan natin ng pepper. Ground pepper. Ayan guys. Madaming pepper. Gusto ko rin siyang lagyan ng ano. Gusto ko rin siyang lagyan ng, siyempre, merong laurel. Lagyan siya ng laurel. Gusto ko rin siyang lagyan ng buong paminta, kaya lang ito lang ang meron tayo. Itong ganito. So, ayan, lagyan natin buong paminta. Dalawa siguro. Yan siya na guys ha, kasi isang kamay lang yung gamit. Ayan. At naglalagay ako ng ano guys, sesame oil, konti lang naman. Okay, konti lang. Tsaka natin ilalagay yung sibuyas, dahon. Okay. Tapos, lalagyan ko rin siya ng oyster sauce. Ayan, lalagyan din natin siya ng oyster sauce. Okay. Tapos, tatakpan na natin siya. At isasalang. So, ayan guys, salang natin siya pang 20 minutes siguro. Balikan na lang natin. Charan! Luto na siya. Ayan. Kain tayo guys. Kumusta? Sarap?
Ang sarap. May nadagdag na naman sa ano natin ah.
Kain po tayo.